Alright, so it's day 36 ngayon. Sunday, time check is mag-aalauna ng tanghali. Kakakain ko lang. At ang aking kinain ay 2 cups ng kanin at chicken breast. Sa pagkakatanda ko, 161 grams yung sukat ng chicken breast na kinain ko. Tapos nilalagyan ko din pala ng asin yung kanin ko para naman na hindi bumaba yung sodium level ko. Pagka kasi mababa yung sodium level ko, nararamdaman ko. Una-una sa workout, hindi ako nakakaramdam ng blood flow, pump, at yung mind and muscle connection. Hindi ko ganun magawa. Then, nagbaon na din pala ako ng kape, isang stick ng black coffee at isang 3-in-1. Baka naman na ganahan ako sa workout mamaya. Ang gagawin ko palang mga exercises ay apat. Okay, mainly sa chest. Unang workout sa chest ay incline dumbbell press. Second workout ay machine press. Third workout naman ay dumbbell Flys. Fourth workout ay decline dumbbell press or barbell press. Okay. Boss, chicken press. Ayan. Dito na tayo bumili. Boss, chicken breast. Chicken breast. Chicken breast. 500 pesos.
Magkano po?
500. Yes. Alright, so nakabili na tayo ng mga kailangan natin. Mainly, yung pinakamahalaga is yung chicken breast. Kasi ayoko na nauubusan yan. Kapag nakita ko medyo konti na yung supply ko, feeling ko dalawang kainan na lang, bumibili na ako kagad. Sampa sana ako dito sa kaliwa, kaso nga lang basa, madulas. Kaya tayo. Okay.
Wala si Chip ah, mukhang kumain. Op, yeah. Andulas. Woo! Yep. Yan ang aking pwesto. Alright, so kita-kits mamaya sa gym. Okay. Alright, so warm up muna tayo. Yan. Okay, basically, ang first set ko is feel set, kung saan tinutumbo ko muna yung proper handling o kung saan ako dapat hahawak sa handles ng dumbbells. Okay. Alright. Woo. Yan. Ang pinaka-challenge lang dito kapag gagamit ka ng ganitong machine ay dapat alam mo yung tamang posisyon ng paghawak sa handles. Ito. At of course, itong bench na kinauupuan ko ay meron din akong personal adjustment kung saan mas nararamdaman ko yung movement at yung pisel kapag ginagawa ko yung exercise.
All my best friends and I wanna thank everything. I wanna thank to every moment that I spent in
Third exercise naman na gagawin ko ay dumbbell Flys sa incline. Ayan. Okay.
See, I fell in love for the first time in
Medyo kinapos ako dun sa last set ko ng incline dumbbell Flys. So indication yun na medyo pagod na pagod na yung chest muscles ko.
Then you take the rest. I'm hoping one day maybe I can find a place to rest. I fell in love with
Swabe yung workout na yun. Kaso nga lang, kinapos ako doon sa may decline eh.
hustle and bustle. I feel the pulse of the city is moving me like.
Nanibago ako doon sa may posisyon. Kung meron lang talaga kaming mismong decline na machine, maganda-ganda kung chest workout yun kung sakasakali.